Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Today mga kapitbahay, meron tayong sasagutin na isang katanungan ng isa nating subscriber. Okay, actually hindi lang siya yung nag-iisang nagtanong. Ito yung last niyang tanong. Before, marami nang nagtatanong nito kaya gagawa na naman natin ng video. Okay, ito yung mga katanungan nila. Ito yung isa sa mga katanungan nila. Papakita ko sa inyo ah. Ito. Ayan. So, ito po ang katanungan niya. Ayan, ito po yung katanungan niya. Boss, gawa ka video. Ano ba daw ang kaibahan ng pfsense Plus at saka pfsense CE? Okay. Yan yung tinatanong po niya. Okay. So, ngayon mga kapitbahay, ipapakita ko sa inyo kung ano yung actual or ano nga ba ang pinagkaiba. Saan nga ba nagkakaiba yung pfsense Plus at saka pfsense Community Edition. Marami po kasi nagtatanong yan sa akin. Actually, hindi siya ganun nagkaiba ng ganun ka magkaiba. Almost the same po sila. Pero dahil nga maraming nagtatanong, ipapakita ko sa inyo yung actual kasi yung iba nating mga kapitbahay, wala pa siyang pfsense Plus. Usually, ang ginagawa pa lang nila is nag-i-install pa lang sila ng Community Edition para makita nila or makapag-experiment sila. At saka yung iba, wala pang budget para bumili ng license ng pfsense Plus. Kaya eto, kung gusto mong makita or kung ano yung klaseng mukha ang pfsense Plus, ano nga ba ang pinagkaiba niya doon sa pfsense CE na nadadownload lang sa website at saka doon sa pfsense Plus na nabibili. Okay? So, ipapakita ko sa kanya or ipapakita ko sa inyo kung saan nga ba sila nagkakaiba, ano nga ba ang mga advantage, ano nga ba ang mga konting pagkakaiba nila. Kasi same developer lang din po naman yan eh. Mayroon lang silang iniba ng konti. Okay, let's go. Stay tuned kung gusto mong malaman kung ano yung pinagkaiba nila. Kaya let's go, stay tuned. Pag-uusapan natin, ipapakita ko sa inyo. Let's go! Ayun na nga, no? Let's go mga kapitbahay. Ipapakita ko sa inyo. So, unang-una mga kapitbahay, doon muna tayo sa pfsense Plus. Okay? Kung yung mapapansin, meron tayo ditong dalawang pfsense. Ayan. Ito po yung Community Edition. Tapos, ito po yung ating live po ito lahat. Ito, pfsense ko to dito sa bahay. Ito naman, pfsense ko sa remote site. Okay? So, ito yung pfsense Plus natin. Ito yung ating pfsense Community Edition. Okay? So, sa ngayon mga kapitbahay, ang una natin gagawin is ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba, kapag bumili ka ng pfsense na Netgate box na pfsense Plus is ganito po yung itsura nun. Ayan. Like for example, ayan. Kapag pumunta ka sa site nila, ayan, makikita mo, ito yung mga available na Netgate appliance na pwede mong mabili sa website or pwede ka maghanap ng mga supplier dito sa Pilipinas. Marami pong supplier na ito. PM lang nyo, i-chat lang nyo, tapos pwede po kapag may stock sila, makakabili naman kayo agad. Ayan. So, automatic mga kapitbahay, kapag bumili ka ng Netgate box, automatic pfsense Plus na po yung laman nun. Ito, for example, ganyan. Ayan.
Alright. Ayan. So, sa ngayon, ang ginagamit ko is ganito, 6100. Ito. Ayan. Before, mayroon pa silang Netgate na 5100. Meron akong luma niyan. Pero sa ngayon, ito na. Ang kagandahan po ng 6100 is SFP port na po siya. Ayan. Naka-SFP na po siya. Ayan, may SFP na po siya. Nasa sa inyo niya yun, kunwari, yung internet mo is 10 gig na. So, ganun kabilis. Or, kung gusto mo talaga ng high-end na pang VPN, so, dito ka na sa pfsense na to. Alright. So, ayan. So, yan yung unang pinagkaiba. Kapag bumili ka ng pfsense Plus na Netgate, yan, na box, automatic pfsense Plus ang kanyang laman na OS. Okay? So, ano nga ba ang pinagkaiba? Pinagkaiba po nun is, kung nyo mapapansin, dito sa pfsense Plus, ayan, meron tayo tinatawag dito na, ayan, page support. Isa yan sa mga pinagkaiba nila. Kapag sinabi po kasing page support, pwede ka mag, pwede ka mag contact sa kanila, manghingi ka ng support kung magpapatulong ka kung paano, automatic i-support kanila gamit yung ito. Pero kailangan ibigay mo sa kanila yung iyong device, hindi ko ipapakita, yung device ID at saka yung serial number ng box mo mismo para ma-support kanila. Kasi kung wala kang mapakita, hindi ka nila i-entertain. Saka may bayad po yun, automatic. Okay? So, yan yung mga isa sa mga pinagkaiba. Okay? Tapos, pagdating naman dito sa pfsense na dito, ayan, kapag nagpunta ka rito, tapos mag-page support ka, hindi ka nila isusupport kasi wala kang maibigay na serial. Okay? Kasi ito yung serial ng ano, ang makikita mo kasi dito, wala kang kitang serial number. Ayan, dito sa pfsense Plus. Okay? So, kapag makita mo naman dito sa pfsense website, pag mapapansin mo, meron kasi silang binago. Pwede ka nang mag-download ng pfsense Plus Home Lab Edition. Pwede mo yun bayaran para pwede mong i-install sa, tawag nito, sa ibang box. Like for example, pwede ka mag-install sa server, pwede ka mag-install sa third party devices na kahit hindi ka bumili ng ganito. So, ang babayaran mo lang is yung OS lang mismo na pfsense Plus. Pwede po yun. Okay? So, kunwari, gusto mo ng pfsense Plus, masyado kang namahalan sa, kasi medyo may kamahalan kasi kapag may pfsense Plus na, tapos Netgate box mismo, medyo may kamahalan po. Pero kunwari, bibili ka lang ng OS na pfsense Plus, tapos i-install mo dun sa server mo, pwede po yun. Medyo mura-mura po siya. Kaya, nire-recommend po nila na pfsense Plus Home Lab Edition. Meron silang binebentang ganun. So, sa ngayon, alam ko may binebenta na rin sila na pwede pang office. Okay, yan po yung pinagkaiba. Pero pagdating po kasi dito sa features niya dito, almost the same po sila. Ayan, ipapakita ko po sa inyo isa-isa. So, ito po pala muna, no? So, ganito, ang pfsense Plus, ayan, kung nyo mapapansin.
Ayan, mababasa nyo. Okay. Almost the same lang sila kasi iisang developer lang din naman. Kaso ang pfsense Plus is, this version is commercial product maintained by Netgate. So, dati, ang pfsense Community Edition is, ayan, every month ata sila or every year sila naglalabas ng latest version ng update. Sa ngayon, binago na nila. Medyo nagbabago na sila kasi bihira na lang sila. Hindi na sila naglalabas ng new update. Hindi ko alam kung kailan ulit sila maglalabas. Ito yung pinaka-stable na version ngayon, ang pinakabago kapag dina-download mo sa website. Wala na silang masyadong update. Pero, kunwari, naka pfsense Plus ka, automatic, palagi silang may update. Ayan, kung nyo papansin, may available update na naman siya. 24.11. Ayan. Palagi sila, kunyari, may nag-report. Dyan po kasi sa mga user ng pfsense. Kunyari, mayroong ibang company na nag-report na may bug or may something, automatic i-report nila sa support. Automatic, ang ginagawa ng mga developer is gumagawa sila ng bagong update. Tapos automatic ina-upload nila. So automatic, kapag may bug, automatic, ida-download mo lang, mapipix niya. Okay? Wala ka problema. Ida-download mo lang, tapos install, automatic, back to normal, updated na, fix na ulit yung bug. Yan yung pinagkaiba ng pfsense Plus ngayon. Automatic, every year or every month ata sila naglalabas ng update. Basta may concern na may nag-email or may nag-send sa kanila ng support na, o yung pfsense Plus may ganito, may ganyan, kailangan natin ganito, ganyan. So, automatic, ang gagawin nila is update nila. Tapos, isend nila online. Tapos, automatic, maglalabas dito sa pfsense Plus mo yung available mong update. Alright? So, ngayon, kung nyo mapapansin, ang pinagkaiba nila is masyadong basic hardware at saka sa support. Diyan sila nagkakaiba. So, sa ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung actual, kung ano yung pinagkaiba nila sa mukha. Ayan. So, kung nyo mapapansin, hiwalay natin to. Ayan. Una muna tayo dito, <laughs> isa-isa. Dito sa system. So, ayan. Kung nyo mapapansin, pagdating dito sa system, parehas na parehas po yan. Ayan. Walang pinagkaiba. Ayan o. Ano ba yung nadagdag? Okay. So, may pinagkaiba. Dito sa system ng pfsense Community Edition, wala siyang nakalagay na ito, yung boot environments. Okay. Tapos, wala rin patches. So, wala na rin siyang update. Yan yung pinagkaiba nila sa ngayon. Wala na rin patches update. Like, for example, ito. May bug ka. So, kiklik mo lang to, yung patches na to. Pwede ka na mag-update. Ayan. Add new patches. Pwede ka mag-add. Okay, so yun pala yung pinagkaiba nila. Home.
May pinagkaiba sila pero konting-konti lang. Ayan. Dito sa pfsense, ano, ayan, may, ang kailangan mo lang naman kasi dito, high availability, routing, ito, mga to, madalas, ito, bihira lang naman to ginagamit, ito, at saka ito. So, setup wizard, update, may update na rin dito, mayroon din dyan. So, yan. So, yan yung pinagkaiba niya. Kapag pumunta ka naman dito sa advanced, ayan, ito yung pfsense Plus. Pag pumunta ka dyan sa advanced, sobrang basic na basic lang din. Dito sa pfsense Community Edition, yan, updated na rin yan. Pagdating mo dito sa firewall NAT, tapos dito sa miscellaneous, dito, saan na ba yung DHCP? Uy, wala siya. Wait. Okay, almost the same lang din. Walang pinagkaiba. Sobrang parehas na parehas. Okay, pagdating naman dito sa pfsense Plus, dito sa routing, for example, same na same po yan. Pagdating naman dito, ayan, same na same po yan. Walang pinagkaiba. Okay, so automatic, so ganun. Wala lang load balancing sa gateway group, parehas na parehas. Okay, so pagdating naman dito sa pinaka ano niya, pinaka interface assignment, ganun na ganun lang din. Ayan, kung yung papansin dito sa pfsense assignment, oh, ganun na ganun, walang pinagkaiba. May logs din dito, may bridge, may logs. Tapos, ano pa ba? Almost the same lang mga kapitbahay. Ang pinagkaiba lang, yun yung mga binanggit ko kanina. Pagdating naman dito sa diagnostic, ayan, parehas na parehas lang. Trace route, may trace route din. Pagdating dito sa diagnostic, ayan, may trace route din. May smart status, PFTAF, ayan. Dito sa status, dito sa services, ayan, services, may PPPoE, lahat naman nandyan. Pag dito naman dito sa services, ayan. Ito, walang, dito sa services, sa pfsense Plus may nakalagay ganito. Wait lang, tingnan natin dito. Meron din pala. Ano ba yung wala? Wala. Parehas na parehas. Walang pinagkaiba. Pag dito sa VPN, mayroon din IPsec sa pfsense Plus, OpenVPN. Pagdating naman dito sa pfsense ano, ayan, mayroon din. Ay, ito, Tailscale, in-install ko lang po yan. So, kung hindi nyo alam paano mag-install ng Tailscale, meron tayo niyan. Kung nyo mapapansin, ayan, online yan, no? Okay, so, yung pfsense ko na to is accessible to all around the world kung saan ko gusto access yung pfsense ko sa bahay. Like, parang dito din. Kaso naka-OpenVPN kasi ako dito sa pfsense Plus. Okay, so, ayan. Sobrang Walang pinagkaiba. May konti lang, ito lang, ito. Tapos dito, sa firewall, ganun na ganun lang din yan. Walang pinagkaiba talaga. Ang problema nga lang minsan, dito sa pfSense Community Edition is kapag yung package manager or yung pfSense Community Edition mo is old version, wala kang makikitang available na packages. So, kailangan mo talagang i-update sa pinakabago. Okay? So, ayan po siya. Ano pa ba? Ay, ano pa ba? Oh, wala. Walang pinagkaiba. Kung ano meron sa pfsense CE, meron din doon sa community, sa pfSense Plus. Diba? Alright, kapag dating sa mukha, eto, kaya lang to naging itim kasi pinalitan ko syempre. Kapag dating dito sa services, ayan, makikita mo dyan pa rin, walang pinagkaiba talaga. Pagdating mo rito sa services, ayan, ayan. So, ganun na ganun. Walang pinagkaiba. Kung ano yung mayroon dito, ganun lang din yun. Okay, so sa ngayon, dati kasi, ang office namin, may nagtatanong po kasi, tinatanong po niya kung mag-IPsec ka from pfSense Plus, tapos kukonect mo dun sa pfSense na Community Edition, magko-connect ba? Hindi ko pa kasi na-try yun, pero siguro alam ko mag-work naman. Next time, kung meron tayong time, kaso wala kasi tayong pfSense, o wala kasi tayong static IP dito sa bahay, so hindi natin matry dito sa pfSense Plus natin sa environment natin na production kung magko-connect. Hindi ko pa yun na-try, pero sana may magkaroon ng tropa tayong IT na magkaroon ng ganong scenario. Sana comment down below po kayo para malaman din ng iba kung magko-connect nga ba. Hindi ko pa na-try yun eh. Iko-connect mo yung pfSense Plus sa Community Edition na IPsec through VPN, site-to-site VPN. Hindi ko pa yun na-try. Siguro sana magkaroon tayo ng ganon para matesting natin. Alright, ayun. So wala, walang pinagkaiba. Okay, so sana may naintindihan kayo. Ayun, may nagtanong pa po pala sa akin before. Ano nga ba daw ang recommended ko na device para sa pfSense Plus kung gusto nilang bumili? Actually, wala po siyang recommended. Meron lang siyang compatibility issue. Kung branded naman yung device mo, automatic po yun. Mag-i-install po yun. Kasi masyadong mababa ang requirements ni pfSense. Like for example, bili ka ng bagong PC na Intel i3 something, kailangan mo lang lagyan ng dalawang NIC card, tsaka kunwari kung ilan yung internet mo, ganun lang din, automatic gagana po yun. Okay, so walang masyadong issue kapag dating sa pfSense Plus kapag dinownload mo. Alright, ano pa ba?
Parang wala na akong makitang pinagkaiba. Almost the same lang po sila. Doon naman sa performance, nagdedepende na po yun sa hardware nyo. Like for example, dito sa pfsense Plus, like for example, ayan, napakaganda ng rating ko. Napakaganda ng graph niya. O, nandyan lahat yan. Ito live po to. Galing to doon sa isa sa branch namin. Ayan, so ito dito yan sa bahay. Working po yan. Okay, wala na. Halos lahat the same. Ang pinagkaiba lang halos is sa hardware, sa support, at saka dito sa mga ibang features. Merong feature siguro mga 10% out of 10, siguro mga 2% lang yung pinagkaiba. So, parehas na parehas. And then, ang pinagkaiba, hindi ko pa na-try na i-connect yung pfsense Plus papunta doon sa pfsense Community Edition kung magko-connect ba yung IPsec natin. At saka, yun. Ano pa nga ba? Parang wala na eh. Sana kung mayroon kayong na-experience na ganun, comment down below yung mga tropa nating IT na nakapag-connect na ng pfsense Plus papunta doon sa Community Edition, comment down below para alam ng mga tropa nating IT. Alright? So maraming salamat. God bless and peace. Sana meron naman kayong natutunan or konting aral na nakuha ngayong for today's video. Ayan, okay? So maraming salamat. God bless and peace and thank you so much. Kung meron kayong mga konting katanungan, comment down below. Willing ako sumagot. Alright, let's go!